So, ma'am, gawin mo yung kanina, yung liyad, yung paganito. Check mo yung paliyad mo kung may changes ba. Okay, nabago pa.
Lumambot.
Lumambot. Tapos yung payuko, try mo.
Mm.
Ano, kumusta? May pagbabago?
Oo. Parang lumambot yung katawan ko.
Okay, side to side, hanapin yung masasakit kanina. I-compare mo yung kanina tsaka ngayon.
Wala.
Oo.
Parang na-loose na yung ano, wala na masyado ako na ano. Ah.
Yung sa may balikat ba yun? May shoulder, oo.
Dito? Mm.
Kumusta ang pakiramdam dyan?
Dito kasi yung laging masasakit pag ano, pero ngayon parang ano na siya, okay na siya.
Ah,
Gumaan na yung ano, pakiramdam.
okay. Ano yung pinaka body complaint mo?
Oo, dito.
Yung likod?
Oo, nagmamanhid yun dito lang na side.
Yung one side.
Dito. Oo, minsan kumikirot-kirot.
Dito tayo konti.
Mm.
Gilid ko muna.
Hindi, tapos, ayun, sumasakit.
Kumikirot lang, no?
Oo, kumakarit.
Madalas pag sa umaga.
Minsan kumikirot siya pero hindi ko mapapansin kung tuwing umaga ba yun.
Basta nakirot lang.
Basta nakirot.
May movement ba tayo na natitrigger siya, sumasakit siya?
Yung nagbuhat ako ng ano, mabigat.
Oo.
Nakaganon lang kasi ako.
Ay. Konti, okay. Relax lang.
Mm.
Baba, relax.
Mm. Dami.
Paano ba naman di sasakit yung kadami eh?
Grabe. Ay,
Sobrang dami ba naman ng compression na yun?
grabe.
Hinga malalim. Labas lahat.
Mm. Mm. Aray. Oh. Mm. Mm.
Ah, labas mo daw konti dito.
Ah.
Relax.
Mm. Yan, ito pa naman ang problema ko.
Hinga malalim.
Mm.
Labas.
Mm. Ay.
Relax.
Ay, akala ko napilayan na ako. Mm.
Ah.
Ay. Oh. Ah. Ano ko? Lampakan.
Relax. Observe mo na ito siya.
Mm.
Kasi na-adjust na siya.
Oh, tapos, nang ano na, doon na ako sa ibang bansa.
Halimbawa, pag matagal siya, na-overuse siya, like nagja-jogging, nag-walking na mahaba, o tapos di naman siya namamaga.
Hindi. Hindi. Ngayon lang siya umulit na sumakit na gabi-gabi yung electric fan ko.
Hindi kaya na nataas mo yun?
Nataas yung ano ko paa.
Oo.
Hindi.
Tapos tinamaan, eh, kasi
Duda ko sa electric fan eh.
Oo.
Tutok masyado.
Mm. Uy! Mm.
adjust ko ba siya?
Mm. Ano? Uy! Wala.
Pag mga natamaan ng hangin na lamigan siya, kahit hindi nyo siya ipahilot, gumagaling siya ng kusa.
Mm.
Kaya lang, ang duration, 3 to 6 weeks.
Kusa.
Medyo katagal.
Mm. 3 to 6 weeks.
Haplasan lang.
Mm.
Mm. Aray.
Tapos sobrang sakit nun, kahit inapak mo siya, sobrang sakit talaga.
Mm. Sakit nga, aray.
Atlas tayo.
Mm.
Hinga malalim. Labas. Relax. Dikit ulit ha.
Mm. Mm.
Kamay dito, dalawa. Yan, yan, relax lang.
Mm.
Oo, taas mo konti. Tapos open mo lang. Sige, sige. Yan, open mo lang siya. Yan. Relax lang ha.
Mm.
<laughs> Sorry.
Mm.
Hinga malalim.
Mm.
Labas.
Ay! Aray! My God!
Ang dami.
Narinig mo? <laughs> Aray, aray, ang dami.
Sobrang dami.
Rinig mo? Parang <laughs> ganon gagawin mo. Sakit.
Tapos last na tayo, dito na yung ulo. Higa ka dito.
Saan na? Diyan na?
Kamay sa may tiyan. Hinga malalim. Labas. Nice.
Aray! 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 Aray ko. Parang na ano, yung mga ribs ko sa likod. Ayun. Yun.
Nagilaan ba?
Oo. Yun yata ang ano eh. Aray. Parang yun yata ang masakit na pag madaling araw. Parang naano yung <laughs> ribs ko.
Mm.
Hmm. Wow, parang naano.
Parang ahas.
So, ma'am, gawin mo yung kaninang yung liyad, yung paganito. Check mo yung paliyad mo kung may changes ba.
Okay, nabababa.
Lumambot.
Lumambot. Tapos yung payuko, try mo.
Mm.
Ano, kumusta? May pagbabago?
Oo. Parang malambot.
Ilapat mo na lang tayo.
Malambot.
Kaya na, abot mo. Lapat mo sa floor. Abot yan eh.
Hindi na. Hindi na.
Hindi pa.
Mm.
Taba kasi.
Ah.
Kasi mataba ako.
<laughs> Okay.
Pero at least, parang lumambot yung katawan ko.
Okay, side to side, hanapin yung masasakit kanina. I-compare mo yung kanina tsaka ngayon.
Wala.
Okay.
Parang na-loose na yung ano, wala na masyado ako na ano. Ah.
Yung sa may balikat ba yun? May shoulder, oo.
Dito? Mm.
Kumusta ang pakiramdam dyan?
Dito kasi yung laging masasakit pag ano, pero ngayon parang ano na siya, okay na siya.
Ah,
Gumaan na yung ano, pakiramdam.
sige. Magsisend kami ng stretching sa inyo sa Messenger.
Mm.
Yun yung gawin mo para dyan sa...
Dito?
Oo.
Mm.
Tapos pati na din sa lower part para kahit papano, kahit di na kayo bumalik dito, yun na lang gawin ninyo. Mobility lang naman kailangan dun.
Gagawin ko. Mm. Sige.
Tsaka wala ganong problema.
Mm. Sige, thank you, sir.
Sige.